Hi ba guys, mga kalab, kumusta kayo? Magandang hapon sa inyong lahat. Today is hapon na. So, bumaba ako just to buy na coffee para po bukas sa linggo. So, ito po yung mga tao dito sa Hong Kong. Oh, rinig nyo yon? Siya Chinese siya. Yan, ito po ay ang subdivision, <laughs> baga sa atin, na subdivision, village. Village po to ng sa nakatirang aking, alam niyo na. So, maganda dito kung sa Pilipinas ba. May bike lang. Sarap magbike. Yan. So guys, enjoy the view. Tsaka yung mga bahay po dito, mga residente dito, dyan po nakatira sa mga ganyan. Sa mga buildings na yan. So, nakikita niyo to, Block 1 yan. Block 1. Yan, mataas po yan. Yun. So, let's see guys, bibili ako ng kape kayon kasi para bukas di na ako maabalang bumili ng kape. Kaya naisip ko na ipanood sa inyo kung saan ako pumupunta. Kung merong kape, minsan wala kasi po. So, malikot yung ano ko kasi. Nakaano lang po sa kamay ko. Ngayong araw po ay nagluto ako ng curry. So, tingnan natin kung makikita nyo yung itsura ng curry. Sa ngayon, punta muna tayo dun sa shop kung saan ako bibili. Yan, dito tawiran. Yan, ganito po ang Tuen Mun. Yung place kung saan. Yan, ito, may mga, di ba? So, hindi pa ganun kalamig ngayon. Tamang-tama pa lang. Kumbaga sa electric fan. May electric fan na sa labas. Kaya mahangin. Yan. So, sige lang. Ang puti niya. Chinese ba siya? Puti-puti niya. Parang Pilipino lang siya. Subukan ko nga dyan magpaayos ng buhok sa sunod na uwi ko. Bago ako umuwi ng Pinas. Kailangan maganda ako, di ba? So, <laughs> nagmaganda. Kailangan maganda ako. Siyempre, uwi ako, di ba? Wala o meron akong boyfriend. Kailangan ko maganda. Oh, wala pa ako niyan, ah. Maganda na ako. Paano pag meron na?
So, ang tinatawag na sasiw. Yan, ang sasiw ng Chinese. Dito bilihan. Kita nyo? So, sana. <laughs> Uy, bukas yung shop. Ang ingay, no? Nakakatuwa. So, dito ako bumibili ng kape if may bakante. Pag wala, nga nga. Nga nga si Risa, walang kape. So, I try. Go inside. Pwede kayang mag-camera sa loob. Post ko muna.